Kung napasurvey na ninyo ang inyong lupa, nabibili mo pa lang o, o nabili na, ay siguruhin ninyo na ayos ang inyong bilihan, no? Uh, legit ang inyong kausap at uh, nagkaroon na kayo ng uh, deed of absolute sale kung talagang final na. At uh, wala na kayong sabit dito, bayad na lahat ang mga kaakibat na taxes, no? At, uh, at kung kinakailangan, ay maparehistro nyo muna, no, sa Register of Deeds, no, ang inyong deed of sale. Okay? Upang sa ganon, maiwasan po natin ang mga multa sa mga late payment po ng, ng mga taxes, no? Katulad ng uh, documentary stamp tax at saka yung capital gains tax, no? Lalo na kung ang usapan ninyo ay kay ang buyer ang siyang magsusolder ng lahat ng mga gastos, okay? Para hindi po tayo mag, uh, magkaroon ng problema. Ngayon, pag narehistro na po ang inyong, uh, ang inyong uh, bilihan at nailipat na sa inyong pangalan yung tax declaration certificate ng nasabing lupa na bibilihin ninyo, ay, uh, ay pwede na kayong uh, assume, pwede na kayo magpa-survey, no? O hindi pa napa-survey. At uh, kailangan yung survey ninyo, tulad na banggit natin, ay aprobado ito ng Land Management Bureau, okay? And then, kung gusto magpa-apply pa ng titulo, uh, and ready for that, ay complete, kumplituhin po ninyo ang mga iba pang requirements, no? Uh, tulad ng halimbawa, kuha mo kayo ng uh, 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 affidavit of uh, ownership ninyo, no? At saka, uh, at saka dyan sa inyong barangay, certificate na kayo ay nakatira dyan, okay? At saka kumuha din kayo ng clearance sa, sa uh, Regional Trial Court, no? Kung saan located ang property, nagpapatunay na wala po nakapending na nakari, na nakarehistro, no, for registration ang nasabing lupa na inyong nabili or inyong bibilhin pa lamang. Okay? So, yan lang po ang mga, mga ilan sa mga requirements na mga na kung magpapatitulo kayong lupa na yan, yan ay two hundred square meters lang at I assume yan ay residential property, para mas mabilis ay pwede po kayo mag-avail ng uh, uh, pre- residential pre-patent, no, na kung saan pinapayagan na po ang, ang isang residential area, no, ay pwede na pong apply ng titulo. Gaano kalaki ito, gaano kaluwang, depende po so kung ano po ang classification ng inyong property. But yung two hundred square meters ay safe po yan, pwede po ninyong patituluhan. Lamang na kayo pag may alam sa batas.